By showing His divine authority as head of the church. Sino ang katawan? Tayo. Katawan tayo ng ating Panginoong Hesukristo. Bawat isa sa atin, may kanya-kanya tayong kaloob. May kanya-kanya tayong parte. At ang ulo natin ay si Kristo. Kung ulo natin si Kristo, bakit nandito si Pastor Lino? Bakit si Pastor Lino ang pastor natin? Bakit may mga elders? Dahil ang authority ng ating Panginoong Hesukristo ay binahagi na lahat sa pastor, elders, and deacons to lead overseers sa mga anak ng Diyos. So this way, bilang isang head ng church as a body of Christ, tignan natin ang katawan natin. Ang katawan natin ay may ulo at may ibabang parte. So, ang ulo natin ay nandito ang ating utak. So, ang utak natin ay siya ang nagbibigay ng aksyon o command sa ating katawan sa pamamagitan ng ating utak. Ang utak natin is the central control system of our body. Kasi kung anong gusto ng utak, yun ang gagawin natin. Halimbawa, sinasabi ng utak, pumunta ka sa iglesia, pumunta ka sa church, pupunta ka sa church. Sasabihin ng utak, umakyat ka sa stage, akyat ka sa stage. So, nagmumula sa utak yan. Kaya lahat ng mga utos o messages from the head down to the body through the spinal cord. And then distributed ito sa mga small ugat para to move the part of the body. And then, ito naman as Jesus Christ. Jesus Christ is the head of the church. Kaya nga, ang buhay natin ay na kay Kristo. Tayo, ang ating move natin is pagsunod sa kanyang mga salita. Si Kristo ang ating buhay. Si Kristo ang nagbigay ng biyaya sa atin upang patuloy na ang buhay natin ay manatili na mapayapa. Jesus Christ sustains us spiritually, physically, as the body of Christ sa mga mananampalataya. Kaya nga, si Kristo ang nagbibigay ng pagkakaisa sa atin. No? So, ganun din sa spiritual natin, si Kristo nga. Kaya kung ang ating utak mayroong konting problema, magkakaproblema din ang ating katawan.
Maaring ito ay mawala sa focus, mawala sa align, sa normal nating pagkatao. Ganon din po ang iglesia. Ang iglesia ng Covenant of Grace, dapat lagi tayong nakasentro sa Panginoong Jesus. Dahil kapag ang iglesia na hindi nakasentro kay Jesus, anong mangyayari? It will decline. Hanggang ito ay malulusaw. Pero bago mangyayari yan, katakot-takot ang problema na maranasan ng iglesia kapag ang sentro ng iglesia ay hindi si Kristo. Yun, mga kapatid. Ang pagkasentro ng ating Panginoon Jesucristo ay nagmumula sa atin. Nagmumula siya sa atin. Kaya nga, mahalaga na dapat tandaan natin na ang buhay natin, ang dapat ang maghahari sa buhay natin ay si Kristo. Ang bawat isa sa atin, kapag si Kristo ang nakasentro sa buhay natin, ang sentro ng iglesia is Jesus Christ. Kaya lalong tumatag ang iglesia natin. Kaya magpapasalamat tayo for how many years ang Covenant of Grace Church is nakatayo na matatag. Dahil kung titignan natin, from the point of view ng preaching sa ating pastor, is all about Jesus Christ. From the passage of the Bible, every letter ng Bible is about Jesus Christ. From the Old Testament hanggang sa New Testament is all about Jesus Christ. Kaya nga, kapag pinangaral natin ang salita ng Diyos, ay patungkol sa ating Panginoon Jesucristo.